Spotted mga buddies, oh. Mga big bike. Yun oh. <laughs> Ay, nakakita ng big bike, banata mo ba to? Shoutout. Sulit. Norte. Yun oh. Okay boy. Spotted mga buddies, oh. Mga big bike. Ride Manila. <laughs> Maganda ng mga bike. Sulit. Ang susulit ng mga suspension yan. Pang touring, pang bundok. Yamaha. Yun oh. Sentry. Sentry. Saka Nor Norden. Yun oh. <laughs> Papakita gilas yung Rusi. <laughs> Papakita gilas yung Rusi. Yari ka ngayon, sibak ka. <laughs> Pakita gilas yung Rusi, oh. <laughs> Atibay. <laughs> Atibay yung Rusi. Pakita gilas ko sa mga big bike. Nakakita ng big bike, banata mo ba to? Yun, oh. Shout out. <laughs> Shout out mga sir. Salute. <laughs> Sarap makasabay itong mga Sentry. Puro Yamaha mga buddy. Galing sa right. Tatlo lang sila, kala ko marami.
You know, pag binatak yung sa accelerator, abante agad eh. Tao pa eh. Hindi bay. Ang sarap sabayan mga KaBuddy, oh. Sarap ilong drive yan mga kabadis, yung mga big bike, mga to, pang touring bike. Pwedeng pang bundok, pwedeng pang uh, highway. Yan yung mga pang ano eh, pang Philippine loop. Yan, mga pang Philippine loop yan mga idol. Mga buddies. Sarap sabayan, sabayan natin. Say you. Yun oh, nakatayo yung isa oh. Ay. <laughs> Yan oh, pagka nangalay ka, pwede kang tumayong ganyan oh, sarap. Sarap ng mga ganyang motor oh. Sarap pangarapin oh, mga KaBuddy. Nakaka-amaze lang na makita mo yung mga ganyang mga motor na makakasabay mo sa kalsada mga KaBuddy. Mga big bike. You know. <laughs> Location natin, nasa Concepcion tayo, Marikina mga KaBuddy. Mga nakakasabay natin yung mga idol nating mga big bike dito sa area. Alright. Sarap nila panoorin, hindi sila naghahataw. Kaya nakakasabay tayo. <laughs> Mga galing sa rides to mga KaBuddy eh. Woo! Para feeling ko tuloy mga KaBuddy, si ganyan din yung dala ko ngayon. <laughs> Joke. Nangarap ano? Yo, pasok, pasok. Sorry.
Eh, pakiramdam mo, naka big bike ka rin eh. <laughs> Balang araw, magkakaroon din tayo niyan mga kabadis. Pagpapalain ng Panginoon na mabigyan tayo ng swerte sa buhay, ano. Sa ngayon, pangarap lang muna tayo. Yun o, big bike din yun, oh. Gilid. Try natin unahan. Yun, oh. Entry. Yun, oh. <laughs> Sarap nilang panoorin mga kabadis, no? Yun, oh. Shout out sa inyo mga sir. Dito na tayo, kakanan na tayo rito mga kabadis, no? Sila didiretso yan, eh. Baka Cubao, ganun. Dito tayo, kakanan tayo rito. Sa ating ano, ayun, nandun na sila mga kabadis, dito na tayo. Woo! Isang uh, magandang experience. Nakasabay tayo ng mga big bikes mga buddy, no? Mga pang-touring bike ng ating mga idol na kapwa rider sa daan. Shout out sa inyo mga sir. Tatlo sila. Ang gaganda at ang lalaki ng mga motor. <laughs> Solid with them. <laughs> Solid yung ta- takbo natin, yung biyahe natin na nakasabay natin sila. Alright. Uh, maraming salamat, no? <laughs> Nakasabay ko kayo. Kahit papaano, no? Ay mga idol, kahit malalaki motor nyo, nakakasabay ako sa inyo dahil hindi naman kayo nagmamadali. Hindi kayo naghahataw, kaya Maraming maraming salamat sa inyo and I'm glad na nakasabay ko kayo sa kalsada. Uh, shout out na lang sa inyo mga sir. Lagi lang po kayo mag-ingat sa inyong mga ride, sa inyong mga itinerary mga idol. Kasama ng inyong magagandang motor na pang touring bike. ten three Norden, ang gaganda ng mga motor, grabe, sulit. Parang pakiramdam ko tuloy ang taas ko. Ang taas ng aking minamaniho. God bless my way, amen. At God bless. So yan mga kabadis, hanggang dito na lang yung aking munting video today. Nakasabay natin yung mga idol nating uh, riders na mga big bike sa kalsada. Sana nagustuhan nyo yung aking video. At uh, shout out sa mga idol natin dyan na nakasabay ko. God bless sa inyo sir. Ride safe always. Peace out.